Bullying sa mga paaralan, maaari na pong isumbong sa 911. Pang PPO, mas pinaigting po ang kampanya kontra karahasan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raca.
104.7 IFM. Report!
Maaari nang idulog sa 911 hotline ang kaso ng bullying sa eskwelahan. Ayon yan mismo kay PNP Chief Police General Nicholas Torre III. Hindi umano palalagpasin ang ganitong uri ng mga masasamang gawain sa loob ng mga paaralan. Ang mga local police stations ang makikipag-ugnayan sa mga school head sa pagtanggap ng mga ito ng naturang insidente. Sa lalawigan ng Pangasinan, nagpapatuloy ang kampanya kontra bullying sa pangunguna rin ng hanay ng kapulisan. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay Pangasinan PPO Public Information Officer Police Captain Aileen Catugas, nagsasagawa ang pamunuan ng information drive sa mga eskwelahan.
Ma'am, sa kasalukuyan po, nagko-conduct po tayo ng information drive sa mga paaralan po natin regarding po sa bullying na po yan, ma'am. Ang ating pong mga personnel sa mga station po ay tuloy-tuloy po yung pag-conduct nila dyan para po mai-report po nila kung mayroon pang mga ganyang insidente sa kanilang mga lugar.
Samantala, matatandaan na nagkaroon ng kaso ng bullying sa unang araw ng pasukan sa isang paaralan sa Mangaldan kung saan nakaranas ng pisikal na pananakit ang isang estudyante mula sa kapwa nito mag-aaral. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Raca. Tatak, IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.